Nagpasiya na ako. Gusto ko ng ice cream muna. Sige, honey. Miley, ano ang ginagawa mo? Ano? Ah, bubuyog.
Pasensya!
Oo, laging ganyan pagkatapos ng Fanta. Hindi, pasensya na talaga.
Aba, ano ito?
Para sa isang stick ng sorbetes? May naisip ako. Hayaan mo akong i-freeze ang Fanta. Gagawin kong sorbetes ang soda. Kakailanganin ko ng sorbetes. Ilagay ng kaunting cream.
Ibubuhos niya ang soft drink.
Heavy whipping cream. Ngayon, gumagawa ng frozen na strawberry. Papalapit at hayaan ang mahika mangyari. Sa tingin ko meron na tayong strawberry ice cream ngayon. Will a kurta sa pastry bag. Pisigasayo sa gain basang tasa. Enhancing is sort of seasons to mismo. Maser it would re. Killian nating palamutihan at ngayon. Siya says ang strawberry sprinkles and multicolored sprinkles.
Magiging maliwanag at maganda ito. Oo.
Heto na ang mga goodies ko. Hindi ako napansin ni Chef. Astig, ibuhos natin lahat sa isang mangkok. Magaling. Ngayon kunin ko na ang ice cream ko. Siguradong frozen ito, pero paano ko aalisin ang lata?
Ano ito?
Well, medyo madali iyon.
Ibiza ito sa mga budburan. Napakaganda nito. Magugustuhan ito ni tatay. Wow! Oh! Miley, nagkaroon ka ng magandang ideya. Meron akong klasikong bersyon ng ice cream. May naisip ako, hatingin isang dalandan sa dalawa, tanggalin ang anumang panget.
Pasukin mo sila, papasukin mo sa loob.
Sig, ngayon, ilagay ang ice cream sa loob ng orange. Palamutian ito ng popcorn. Hintay ng kaunti. Gagawin kong mukhang cute. Magandang leon ito. Ang galing! Danny, subukan mo ang lahat. Wow, mukhang masarap ang ice cream. Uumpisahan ko na itong isa. Wow.
Oh. Hindi, nahulog ito. Well, narito ang isa pa. Subukan natin. Kailangan ko ng kutsara. Popcorn. Ang cool na kombinasyon.
At itong ice cream ay...
Mukhang masarap. Yummy. Lasa ng strawberry. Gusto ko ito. Tazla.
Mahal kita.
Oh, oh.
Ang bubong! Akin yan! Nagdududa ka?
Oh, sarili.
Di maintindihan.
Gutom na gutom. Gawan mo ako ng sandwich, please. Sigurado akong gagawin mo ito ng tama. Oo, gagawin kong matamis. Una, kailangan kong tunawin ang aking chewing gum sa isang mangkok. Gagamit ako ng kulay rosas na chewing gum. At apoy pa ang mga burner ko. Nagpapaapaw ng gum sa mangkok. Millie, hindi ito ligtas. Mag-helmet ka man lang. Mas mabuti iyan, anak.
Ano ba?
Salamat, Lola. Malapit na akong matapos. Well, tunaw na ang gum na ito.
At mayroon akong mga pekas.
Ilalagay ko na. Maglalagay tayo ng ilang patong. Masarap ito. Handa na ang sandwich ko.
Nasa!
Kawili-wiling ideya talaga. Nagkikiskis ako ng keso.
And new burger is may ibang kulay.
Smoky po! Ano ang gulay? Burning Brook, ito lang ang bahagi.
Gamit tayo ng natural na tina.
Uwi!
Sana pulang kamatis.
Talagang perpekto.
Ngayon, kailangan ng tinapay, Maggie. Perpekto. Magdagdag ng keso sa loob. Ilalagay ang lahat sa toaster. Oh, ano ito? Pasensya na. Hindi ko sinasadyang gulatin ka, Lola. Hindi ko na ito uulitin. Kailangan kong hiwain ang pipino na ito sa mga hiwa.
At yun ang...
Isang gabing kamatis, pudding ham. Pagbuhos ng ketchup sa ibabaw at pagtatakip ng buns. Lagay ang dila na gawa sa ham at mga mata ng olive. Hmm? Oh, Lola. Oh, maraming salamat. Sinagip mo ako at ang sandwich ko. Wow, merong sandwich na merienda dito. Sakto lang ang lasa, pero okay naman. Wow, bulaklak?
May keso, magandang ideya iyon. Napakasarap, maganda. Ano ito? Waffles na may kung anong syrup? Susubukan ko? Wow! Hindi ko ito inaasahan. Ito ay chewing gum? Maaari pa akong magpalobo ng bula? Masarap at masaya. Si Millie ang panalo. Oh, wow. Seryoso ka? Salamat, bro. At ng Count Croeso, gusto kong lemonade. Siyempre, Danny. Ialurkos na sa shaker.
Oh, simulan natin kay Barry.
Alog, alog, alog. Handa na ang lahat. Ibubuhos ko ito sa mga espesyal na hulma.
Para silang maliliit na isda.
Ngayon, katas ng blueberry, i-shake ito.
Molly!
At ibinubuhos ito sa mga hulma.
Ilipat.
Lampas sa iyong
Ching.
Parehong mga galaw.
At muli, ibinubuhos ito sa mga hulma. Magaling! Ngayon ay maaari na natin ilagay ang shaker, isang freezing spray at ilang segundo. Voila! Tingnan mo! Ah, wow! Ah! Ah! Pasensya na mga kaibigan. Ayusin ko ang lahat. Oh, mas mabuti na ngayon. Kailangan kong buksan itong Coke, pero paano? Sige, gagamit ako ng kutsilyo? Ay, hindi. Ay, nako. Pasensya na mga kaibigan.
Nabalot ako ng soda! Nasa lahat ng dako ito. Hindi yun ang gusto ko. Ano ang dapat kong gawin ngayon?
Hindi. Sears buhos sino sa blender. Magdagdag ang cola-flavored na gum at gummies. Buksan ang blender. Wow! Aha! Susunod, kailangan ko ng makina ng cotton candy. Nagdadagdag ng Coca-Cola Fizz candy dito. At bumabalot ng cotton candy. Wow, ang bango! I-decorate natin ang ating cocktail. Ang ganda!
Oh, Miley, gumawa ka ng mahusay na cocktail at gumagawa ko ng limonada. Pinipiga ang katas ng lemon. Talagang malakas ako para dyan. Wow, lemonade? Oh, aray. At huwag ilagay ang ilong mo kahit saan.
Oh, nabaliw na si Ma.
Tara na.
Ipagpatuloy ang pagluluto.
May matatamis na isda direkta sa aquarium.
Iyan ay interesante.
Napaka-interesante. Danny, oras na para tikman ang lahat.
Si Shep ay
Aba, aba, what?
Ang dami talagang interesting na bagay dito. Kailangan sigurong tunawin ang cotton candy. Astig, subukan natin. Masarap. Lasang Coke. Ngayon ito, napaka-interesante. May isda sa loob. Ew, nakakadiri yan. Pero, sinubukan mo naman. Paano naman ito? Lemonada. Homemade na limonada. Amoy lemons at nakaka-refresh. Kamangha-mangha. Panalo si Grandma. Wow.
Ama, mahal.
Mga tao, tingnan niyo kung gaano karaming chewing gums meron dito. Wendy, malas mo naman. Pero huwag mag-alala, pwede mong nanguyain muna. Oo nga, galing! Kahit papaano may magandang balita. Sige na, buksan mo. Nako! Parang natrap ang daliri ko. Ay, hindi. Tulungan mo ako. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko dito.
Hayaan mo akong tulungan ka.
Oh, daliri mo! Magmadali ka! Oh, hindi gumagana! Nasa loob ang daliri!
Kaya lilipat tayo sa sukdulang mahika.
Kahit na... Naku, gumana ba talaga ito?
Ano sa tingin mo puputulin ko ang daliri mo? Heto, kunin mo.
Naku! Naiipit na naman ang daliri. Ayos lang. Maayos na. Ayos lang ako, Sam. Salamat. Subukan natin. Napakasarap. Oh, gusto kong subukan ang bawat kulay. At syempre, hipa ng mga bula. Oh, astig.
Sana hindi na maipit ang daliri mo. Ayan, panahon na para i-drive ko ang chewing gum ko.
Pero walang anumang sarsa. Pakiusap. Ibigay mo dito. Hindi ito ligtas.
Sige.
Ano yon?
Kailangan may barya para makuha ang mga goodies. Laging dala ko ang pitaka ko. Tignan natin.
Ayan, inilagay na namin. At nariyan ang aking premyo. Ang birding chewing gum ang talagang nais kong subukan. Oh! Oh! Ang sarap. Haha. At tingnan mo ang mga bula na ito. Sige, tuloy na tayo. Ano? Isa lang ba talaga ang barya ko? Eh, ano na ang gagawin ko ngayon? Parang may naisip ako. Ang bubble gum ay parang flat clay, kaya bakit hindi gawing barya ito? Sige, tingnan natin. Ilagay natin ito. Ngayon, nako, hindi gumagana. Sige, subukan natin ulit. Nako.
Oh, umaakyat.
Panahon na para sa matinding hakbang ulit. Wala akong lagari, ibig sabihin gagamit ako ng martilyo. Oh, ayun na. Sa wakas, oh.
Matitikman ko ang eksaktong mga lasa na gusto ko at makapagpalobo ng maraming kulay na lobo hanggat kaya ko. Oo, ang ganda nun, syempre. Pero barbariko pa rin ang pamamaraan. Talagang kailangan mo lang magbigay ng alkansya. Teka, bakit hindi ko ito mabasag? Sige na.
Goma ito. Bakit ito sisirain?
Buksan lang.
Ang takip mula sa ibaba.
At narito ang lahat ng coins para sa iyo. Kita mo?
Oo. Ganun lang ba kasimple? Salamat sa tulong! Ngayon makakakain na ako ng maraming chewing gum na gusto ko. At gusto ko ng marami! Magsimula tayo sa pula at dilaw.
Salamat.
Napakasarap nila! Tuloy na tayo. Oh, wow. Ang ganda tingnan. Oh, nagkaroon ako ng sapat na pera para makuha silang lahat. Ngayon, kahit papaano, pwede na akong lumangoy sa kanila. Pero syempre, kakainin ko na lang lahat at papalakiin ang isang higanting bula. Oo, tingnan mo. Handa na ako. Baka hindi mo na kailangan gawin. Sobrang higante. Ngayon, merong akong munting sorpresa. Isang regular na pakete ng Mentos. Tingnan mo ang nakuha ko! Isang malaking kahon nito!
Malaki ba ito? Kumpara sa akin, iyo ay isang buff lang.
Mabuti!
Mga babae, takpan ang bibig. Ang inggit ay masamang pakiramdam. Sige na, Isara.
Mukhang ako ang mauuna sa pagkakataong ito. At hindi lang maliit na pack ng Mentos ang meron ako, kundi isa lamang na candy sa loob. Sige, kakainin ko na. Wow, nakaka-refresh pala. Oh, nagkaroon pa ako ng icicle sa ilong ko. Haha, astig.
Uy, nakuha mo ba ang ice cream?
Cool.
Pero ang iba ay nagdurusa. Hindi na ito patas.
Pasensya na, hindi ko sinasadya.
At saka naman, Wendy, halika na.
Hindi ito bumubukas. Oh, heto na. Nasaan ang mga candy ko? What? Sa wakas! Tingnan mo, meron akong isa lang pero mas malaki ito. Magpaalam na tayo. Ang sarap. Oh, ang galing. Oh, sa tingin ko?
Akala ko yata hindi gaanong kaminti ito.
Nanginginig ako na parang nakahiga ako sa isang tumpok ng niyebe ngayon. Oh!
Okay, huling haplos at handa na ang aking obra maestra.
Nako, bakit madulas? Nahuhulog ako! Huwag, hindi ang cake! Mukhang hindi lahat ay masaya sa Mentos gaya ko, pero ayokong mangyari ito. Sam, ikaw na ang magbukas ng pakete.
Sa wakas!
Pero ang kahon ko ay napakalaki na.
Hirap na hirap na nga akong Patay!
Ah!
Pero ginawa ko pa rin. Narito ang malaking candy ko. Aba, oras na para ubusin ito. Siyempre, buo.
Oh, masyadong nakakagutom ito.
Hindi ko talaga mapigilan. Siyempre, nilalamig na ako pero hayaan na. Titiisin ko na lang.
Ang candy ay masyadong masarap pero sobrang nagyeyelo.
Wow, mga babae, taglamig dito sa gitna ng tag-init. Maglaro tayo ng snowball.
Magandang ideya! Hulihin mo!
Salamat sa'yo.
Hoy! Oh, Zoe, may paano mo nagawa yun? Hetos, tingnan mo, ang paghihiganti ko ay magiging napaka hindi kasiya siya. Oh, alam ko. Bagaman, aminado akong ito ay napakasaya.
Salamat kanino. Siyempre sa akin.
Wow, hindi pa ako nakakakita ng ganitong Fanta.
Eh, hindi ko pa nakita ito.
Ito rin, napakaliit! At mayroon akong perpektong metal na patag, ang pinakamainam na pagpipilian. Imposible. Ang pinakamagandang option ay ang malaking bote ko. Tingnan mo lang ito. Gusto ko lang inumin lahat ng ito sa lalong madaling panahon.
Ay, masakit. Sige.
Pero uunahin kong inumin yung sa akin.
Subukan natin. Tignan mo.
Hindi ito Fanta. Ito ay isang dila.
Masarap na candy! Mas lalo pang malamig! Mas masarap ang lasa!
Ang sarap. Nagustuhan ko ito. Oh, tingnan mo. Kahit na...
Cool! Hindi lang ako ang nagustuhan ito ng sobra.
At saka itong nakakakilabot na pukyutan. Alis ka dito. Ano? Anong ginagawa mo?
Anak ko!
Ninakaw mo ang pukyutan ko. Ay, niyo.
Tama na! Magagalit siya at tatawagan niya ang mga kaibigan niya at pagkatapos kukunin din niya ang bote ko. Hayaan mo akong mag-enjoy sa masarap na piraso ng orange na ito. Ang sarap! Ang lahat ay nasubukan na ito, pero hindi ko pa. Kailangan kong mag-improve.
Salamat.
Tingnan mo kung gaano kalagkit ito.
Mayroon itong malamig na konsistensya.
At mukhang sapot ng gagamba. Tingnan mo! Panahon na para magsuot ng maskarang gagamba. Oh! Tignan mo yan. At oras na upang iligtas ang lungsod. Ah, handa na ako!
Tingnan mo kung anong kaya kong gawin.
Hindi ko akalain na kaya ni Ann gawin yon.
Go! Nako! Oh!
Hindi ko dapat inilagay.
Nasa labas ang mga kamay ko.
Ah, ang sarap.
Ano ang ginawa mo? Ang nagliligtas lang sa iyo ay hindi lahat ng candy ay natapon mula sa bote.
Oo, ganun din ang nararamdaman ko, Spider-Man. Saka habang nakahiga ka dyan sa sahig, tatapusin ko na itong masarap na pagkain.